Ganito na lang.
Ano yan? Pagkukulang sa supply ng dugo.
Parang ipit yung dugo.
Oh. Di ba, sa Biblia, ang buhay ng laman nasa dugo. Kaya tayo nabubuhay because of the blood flow. Pag ang laman walang supply ng dugo, patay yun. Tingnan mo yung mga stroke. Di ba yung mga stroke, walang supply ng dugo?
Oo, walang pakiramdam.
Nagpatay, lagot. Oo. Ngayon naman, meron namang mga kaso, kung may ipit na ugat, hindi po nakakasupply ng maganda yung dugo. Oh. Ang unang-unang mangyayari doon, mananakit, manghihina, mangangalay, mamumulikat, mamamanhid.
Yun, parang ganun yung nararamdaman ko.
Yun, mga sintomas po yun na hindi ho nadadaluyan ng dugo. Nadadaluyan man, baka hindi masyado kasi nga may ipit nga na ugat. So, ang gagawin po natin bro, padadaluyin lang po natin yung dugo. Pag dumaloy yung dugo, mawawala yung masakit, mawawala yung panghihina, mawawala din yung pangangalay, yung pamumulikat, pamamanhid.
Parang nangangalay pag nakatayo ako.
Sige.
Parang walang pumapasok na dugo.
Pero ang may problema niyan bro, yung kabilang tuhod. Tuhod po ang aayusin natin bro. Yes. Lahat ng problema mo, mula dito sa balakang, pababa, lahat po yun makukorek. Kahit hindi niyo ho sabihin sa akin.
Ay, salamat ulit.
Lahat makukorek, okay? Sige. At ayusin niyo po yung pag-upo niyo straight. Very good po. Tapos ito po, pakipatong po dito. Okay. Okay po. Masakit? Gaano katagal na ho ba yan?
Siguro, kuya, mga magdadalawang linggo.
Ah, so bago lang.
Bago lang oh.
O, patigasin niyo ito, patigasin niyo. Straight, straight, straight lang. Yan, very good. Yan. Okay. Check nyo nga kung masakit pa. Kung gano'n pa kasakit. Yung kaliwa ay yung kanan. Ilakad niyo po.
Konti na lang.
Konti na lang.
Hindi nararamdaman ko.
Ibig sabihin, hindi ko pa naman siya hinahawakan, pero halos mawala na yung pain. Ay, di tama po yung sinasabi ko sa inyo, bro. Diba? Isa pa po. <clears throat> Atras uli kayo. Yung maximum ano niya, maximum stretch niya. Sige. Okay.
Yan, akin na po.
Sabi ni Brad Eli, dito raw yung mga nerve daw dito yan eh.
Oo.
Kailangan daw na.
Actually, kay Brad Eli galing yung ano namin.
Oho.
<laughs> Pahinga muna kayo.
Sakit ano?
May ipapabasa po ako sa inyo.
Masakit pero magaling. Sandali lang talagang tanggal kagad.
Tsaka tayo po, hindi ho tayo nanguhula. Sigurado po tayo sa ginagawa natin.
Nawala na. Sabi ko sa'yo eh.
Bakit ito hindi masakit eh?
Oo.
Eh, yung kabila ang may problema.
Eh, di ba? Sabi nga ni ano, pati on the spot ka ako, sabi ko
<clears throat> Tingnan mo, bro. Nahum 2:10. Biblia po yan. Siya'y tuyo at walang laman at wasak. Ang puso natutunaw. Ang mga tuhod nagkakaumpugan. Ang pagdaramdam nasa lahat ng mga balakang. Pag masakit ang balakang mo, galing sa tuhod yun. Nasa Biblia, oh. Pag ang tuhod nagkakaumpugan, ang pagdaramdam nasa mga balakang. Pag masakit ang balakang mo, ano aayusin mo? Yung tuhod.
talagang lahat ano, wala pa yan. Sakit na yan, nasa Biblia na talaga.
Hindi pa natutuklasan yan, nasa Biblia na yan eh.
Mm.
O tingnan niyo kasi, bro, hanapin niyo po yung masakit niya yan. Meron pa? Singit kung meron man. Lahat po yun, madadamay po yun. Sige, kumpletuhin po natin. Yan, very good. Akin na po yun.
Hindi kaya naman.
Ayan. Yun. Okay na. Perfect na yan.
Eh, hindi masakit, tinamaan.
<laughs> Narinig mo yan, sir? Ah, bro? Itayo niyo po, bro.
Yung anak mo rin, ginanyan, sabi niya, wala, hindi masakit yun sa akin. Samantalang ako na inano ni bro, dito nung nakaraan po, sobrang napakasakit siya pero wala lang.
Masakit. Bro, di ba nawala yung nararamdaman mo? Pero ganito po yan, hindi ho yan guarantee na habang buhay. Pwede hong bumalik. Lahat ng nararamdaman natin may recurrence. Okay? Ang kailangan po natin ngayon, mag-maintenance. Ang maintenance po natin, bro, simple lang ho. Ito po. Ayan. Gagawin niyo lang po yan. Dito po tayo, bro. Spread your legs, tapos ganito kayo. Okay. Dati hirap ka dyan, ano? Wow. Tapos ang pagtayo, hawakan niyo yung tuhod nyo. Ayan. Oh, one. One. Isa pa. Ayan. Two. Ayan. Three.
4. Isa pa. 5. Gawin niyo po yan 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi. Para hindi na babalik yung masakit niyo sa balakang niyo.
Ang galing.
Yung nararamdaman niyo. Okay? So, kahit hindi ko complain dito, tinan mo, pagkatapos nito, gagaan ang pakiramdam mo, tapos yung paghinga mo po luluwag. Ah. Hindi ho ba kayo madaling hingalin? Hindi naman.
Hindi naman.
Tingnan natin ngayon, ha? Ikumpara mo ngayon. Okay.
Yan, hindi naman ang mga lumalagotok.
Kamusta po? Tignan mo yung breathing mo. Ganyan ba yung paghinga mo kanina?
Maluwag.
Ganyan kaluwag? <laughs> Sinasabi ko sa iyo. Ganun po yun. Ah, nga ah. Sara. Nga nga ah. Sara. Sara. Nga nga. Sara. Sa nga nga. Sara. That's it. Oh, check. Nakaramdam ka na ng ganyan dati, sir? Bro? Overall po, ano pa yung nararamdaman mong masakit? Meron ba? Wala na. Yung pinindot ko na lang ang masakit dyan.
Dito masakit. Ang pindot.
Yung pinindot ko. Pero yung mga dati mong problema na nararamdaman, wala na.
Talagang pagkakapatid ang gumawa. Talagang,
Maluwag na.
Hindi, ano po, ang kaibahan natin, sigurado tayo sa ginagawa natin.
kaloob talaga. Mhm.